Kapag sinabing single mama, ano unang pumapasok sa isip mo? Iniisip mo siguro, easy to get na. No? Tame to gala, kaya iniwan ang dating ginakasama. Hindi pa sawa sa buhay pagkadalaga. Hindi mo man lang ba naisip na sa anak niya siya lang yung nag-aalaga? Kung makahid mag nang hindi umaasa, pansin mo mas maraming single mom yung pinipili na maging mag-isa ng matagal. Kasi hindi na sila naaatak magmahal. Walang pinagkaiba ang dalaga sa may anak na. Kasi kung experience yung pag-uusapan, sila kasi yung tinatawag na dalana. Kasi ilang beses mo na nagtiis, wag lang masira yung sarili niyang pamilya. Yun yun yung gusto kong ipaintindi na bago siya naging single mom, ilang beses mo na niyang pinilit na wag maging broken family. Kaya hindi mo rin siya masisisi. Kahit may anak na siya, may karapatan pa rin siyang pumili ng lalari. Nakukuha mo ba yung gusto kong iparating na hindi porkit may anak na, makukuha mo na ng agaran? Kung may anak ka na, magpapaanak ka ba ulit sa lalaking wala ka pag nasiguraduan? Sa madaling salita, dala nila habang buhay yung trauma sa nakaraan. Kaya kung nahihirapan kang magmahal ng single mom, isipin mo na lang na mas nahihirapan silang pumili ulit ng lalaring pagkakatiwalaan. I know.